Ramdam ng mga Filipino cyclists ang kawalan ng major races na naganap sa bansa noong nakaraang taon. Bukod sa mga national trials na organized ng PhilCycling, walang multi-stage races gaya ng Ronda Pilipinas at Le Tour de Filipinas. Kung ano ang nangyari, alamin natin sa ulat ni Bernadette Tinoy.
Matapos mag-red jersey sa Ronda Pilipinas noong 2022, hindi na na-maximize ng siklista na si Jonel Carcueva ang kanyang talento. Maliban kasi sa mga international races na nilalahukan ng kanyang team, bigo si Carcueva na magpakitang gilas sa harap ng kanyang mga local fans. Ito ay dahil walang local cycling race na ginaganap ngayon sa Pilipinas.
Para sa amin mga rider, nakakalungkot kasi walang karera dito sa Pilipinas. Yung inaasahan namin na Ronda tsaka Le Tour, yun. Kumbaga prepare din namin yun para laro namin sa mga abroad. Kaya maganda talaga kung may mga race talaga, yung mga road race. Kasi doon mababase yung lakas mo eh.
Malaki kasi ang naging epekto ng pandemya sa mga backers ng multi-stage races sa bansa, kaya hanggang ngayon ay walang nakatakdang karera. Mismong si sports patron Jeremy Go ay umaming mas lumaki ang gastusin nila ngayon dahil puro mga international races ang kanilang sinasalihan.
Maraming exposure yung team natin, pero ang laki ng ginagastos natin to get the same level of exposure. Siyempre, yung budget, hindi naman ganun kadali. So, if you can save money and raise more, yun mas maganda. Yun nga, mabibigyan talaga ng opportunity yung mga teams na hindi kasing laki yung budget.
Naniniwala si Go na isa pa rin sa pinakasikat na sport sa bansa ang cycling. Kailangan lamang may pumasok muli na sponsor para di maulit ang nangyari noong mawala ang Tour of Luzon na inabot ng halos isang dekada bago nagkaroon ulit ng multi-stage race. Dahil na rin sa kawalan ng karera, napupwersa ang mga professional riders na patulan ng ilang barangay at local tournaments na kadalasan ay hindi well-organized gaya ng sinalihan at naging mitya ng aksidente ni National Rider John Paul Morales. Bernadette Tinoy para sa Bayan.